Pinaigting pa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagpapalago sa turismo ng ating bansa. Sa katunayan ay pinasinayaan ng Pangulo ang isang pasilidad na makakatulong hindi lamang sa turismo, kundi maging sa pagbubukas ng mga bagong oportunidad. Silipin yan sa Sentro ng Balita ni Kenneth Paciente live.
Angelique, pagpapalakas sa sektor ng turismo, yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasabay ng inaugurasyon ng isang tourist structure dito sa Pagudpud, Ilocos Norte. Mismong ang Pangulo ang nanguna sa pagbubukas ng Tourist Rest Area o T R A dito sa Saud Beach sa Pagudpud. Isa itong istruktura, Angelique, na magagamit ng mga turistang bumibisita rito maging sa mga kalapit na tourist attraction para makapagpahinga. Ayon sa Pangulo, isang paraan ito ng pamahalaan para maisulong pa ang sektor ng turismo sa bansa na anya'y bunga ng whole of nation approach.
Without the co- cooperation of the different sectors, yan, yung D O T, and TIEZA, and of course the local government. So uh, we have to, uh, we have to acknowledge the part that everybody has played to complete and to adorn this much anticipated, anticipated tourist rest area.
Dagdag pa ni Pangulong Marcos Junior, magbibigay daan ito para iposisyon ng Pilipinas na mapabilang sa tourism powerhouse sa Asia. Kaya marapat lamang na maipakita sa mga turista ang pagiging maalaga at hospitable ng mga Filipino. Kasabay niyan, Angelique, ang pagtugon sa accessibility ng mga magagandang lugar sa Pilipinas.
It's also the ease of which they travel around, uh, the access that we have. So kasama dyan, pina-, inaayos natin ang mga regional airports, inaayos natin ang mga puerto, uh, so that dahil alam naman natin, Manila, Manila Airport is already very congested. So instead of having to go to Manila, they, to come to Pagudpud, they will have to go all the way to Manila, and then Manila all the way up to, up to Ilocos Norte, for example.
Kabilang sa features ng T R A, Angelique, ang charging station, ang lactation area para sa breastfeeding moms, gayon din ang malinis na palikuran at shower area na maaaring magamit ng mga turista ng libre. Dagdag pa riyan ang mga komportableng upuan na maaaring pahingahan ng mga turista. Mayroon din itong espasyo kung saan makakabili ng mga pasalubong na produkto naman ng micro, small and medium enterprises.
The products that you will find here in Pagudpud are not the same products that you will find in Palawan, and not the same pro- products that you will find in Samar. It will be sourced from the locals. Para naman, eh, for example, when it comes to the food or delicacies, they can feel the difference in the culture, the cultural differences.
Angelique, sa pinakahuling tala ng Department of Tourism, pangsyam na itong uh, tourist rest area dito sa Pagudpud na naitayo at madadagdagan pa nga yan sa mga susunod na buwan. Angelique.
Yes, Kenneth, ito ba'y uh, nasa ilalim ng D O T o ng lokal na pamahalaan?
Yes, Angelique, ang pangunahing uh, ahensya na may proyekto dito sa uh, turi- tourist rest area ay ang Department of Tourism. Pero uh, gaya nga ng binigyang diin ni Pangulong Marcos Junior ay nabuo ito sa whole of nation approach sa pamamagitan ng tulong ng mga private sector maging ng lokal na pamahalaan dito sa Ilocos Norte. Angelique.
Okay, maraming salamat, Kenneth Paciente.